Magandang magandang umaga mga kaibigan. Narito tayo ngayon sa Dingras, Ilocos Norte kung saan ang binatilyo na pilit nagsusumikap para sa kanyang pangarap. Dahilan ng walang magulang, siya po ay naging independent. At iyan ang ating tututukan.
Ah, magandang umaga sa iyo, Ginoo, at ah, may ilan lamang po akong mga katanungan. Ah, pakisagot na lang po kung ayaw niyo pong matamaan.
Ay,
Opo.
magandang umaga naman, boss. Wala ako, pasensya na kayo. Busy ako na naglalaba dito eh.
Napakaaga naman na lalabay na yan.
Ito, ah, patapos na din ako, boss. Ah, tawag dito. Nagbabanlaw na ako, boss. Oh, kasi ah, kailangan natin gumising ng umaga. Eh, trabaho ko sa araw, eh maghapon. Ah, dahil pagod na, sa hapon, di na ako nakakapaglaba ng gabi. Kaya ang ginagawa ko, gumigising na lang po ako sa madaling araw. Tulad ngayon, nagising ko ako ng three thirty. Bali, naglaba na agad ako ako para ako'y makapaglaba at matapos na. Oo. Ako lang mag-isa dito eh, sa totoo lang eh.
Hindi ba mahirap nag-iisa ka lang?
Oo, mahirap. Kanya lang, kailangan natin gawin to, boss.
Ah, nga naman.
Ah, yun nga no mga kaibigan no. At uh, kitang-kita naman natin na abala siya sa kanyang paglalaba sapagkat walang gagawa sa kanyang labahin kung di siya lang. At uh, ang kanyang sarili, ang kanyang uh, inaasahan lamang no. At lagi natin pakakatandaan, sa panahon ngayon, bawal ang seryoso. At kapag nagseryoso, ika'y masisiraan ng ulo. Ako po si Robby Panahon Tolentino, nag-uulat para sa sarili mo, buhay mo.